Hello, good morning guys. Magbabike tayo ngayon. Ayan. So, first time na magbike ako ngayon 2023 guys. Okay guys. Tara guys, bike tayo. Ayan. Yeah. Galing. Sumusunod yung kanyang alagang aso. Hindi ako marunong ng bike. Oo. Parang hindi banding. Hindi nakapagod yung aso. Galing. So ayun guys, malapit lang. 5 minutes mula po dun sa bahay. Yung dito po sa pinagja-joggingan ko dito sa Garbage Hill. At dito rin ako nagbabike. So ayan po, andito tayo sa may paanan na po ng Garbage Hill. Ano ba ngayon? Saturday. Yeah, Saturday po ngayon. Kaya mamaya-maya siguro may mga magbabike na rin dito. Kaya lang karamihan kasi pag Saturday and Sunday, lalo na long weekend ngayon, walang pasok sa Monday. Baka nasa bakasyonan yung mga kakamping sa labas. Yun. Kailan magkambyo ka? Kailan pala isagad mo yung kambyo natin. Ayan guys, so paakyat to. Paakyat siya.
Hala. Ah, may mga nagja-jogging na rin guys. Ayan oh. Procore. Katambay yung mga bagon ng train. Yan ho yung mga produkto na binabiyahe guys dito po sa Winnipeg. Yan po guys. Yan yung garbage hill. Yan. Nanibago ako. <laughs> Iba talaga yung stationary bike kaysa yung talagang bike na tumatakbo. Sa stationary parang ano lang eh. Hindi mo feel yung, pero hinihingal din ako doon. Siguro talagang dahil bago lang ulit guys. May naglalaro ah. Nung nakaraan taon kaya ko ng 20 to eh. 20 na paakyat pababa. Ngayon hindi ko alam kung kaya. Siguro ano lang muna. Ayan, nandito na ako sa tuktok guys. Ah, marami na rin. Marami na rin mga sasakyan. Dala-dala yung kanilang mga alagang aso. Update. Good morning. Paano ba yun? Ah. Ayan guys, oh. Laki ng park dyan. Ay naglalaro. Palaruan. Volleyball. Softball.
Warm up lang muna guys. Medyo nanibago ako. <laughs> Siguro pasyalin ko lang muna ano. Saka ko na lang magbalik-balik ulit dito. Ay, mga aso nakakatakot din. Pero mababait naman yan. Lalaking aso guys. Please clean up after your dog. Okay. So ayan guys, makikita nyo po. Nung winter, nandito rin ako. <laughs> Nag-ikot na naman. So, ito kasing garbage hill na to guys, ay dito talaga nagtapon ng mga basura nung panahon, nung araw. Tapos, siguro nung meron na silang nakitang morning, nung may nakita na silang mas magandang tapunan, ayan guys, so ginawa na nilang park to. Sabi nga parang, what's that? Kala ko may nahulog sa akin. Okay. Tapos, ngayon, ginagawa ng dito na ho, nagja-jogging. May trail din kasi siya na paakyat pababa. Kaya ayun guys. Ayun, mas magandang dumaan yata dito sa may grass. So mataas din to kasi parang makikita mo yung overlooking, no, ng around Winnipeg downtown. So ganun po yung makikita mo dito guys pag nandito ka sa tuktok. Mamaya papakita ko po yung kukunan ko siya ng 360. Ayan guys, oh. Doon po ako galing sa baba. Oh. Yan, dyan ako galing. Marami, may mga padating pa rin. Ayan guys. So ayan guys, nandito ako sa pinakatuktok ng garbage hill. Ayan, nakapatong pa nga ako sa ano rito yo.
So nagbike po ako ngayong araw. Yan, ipapakita ko lang sa inyo yung view, no? Yung garbage hill. Talagang tanaw na tanaw mo ho yung pinaka ano ng Winnipeg downtown. Parang kung titignan mo sa 360 eh, buong ano ng Winnipeg to eh. So ayun, makikita nyo po 360 degrees overlooking ng Winnipeg. Oh, parang sa Calgary Tower. Ayan guys, oh. Ayan. So ayan, kasama ko po yung aking bike. Yan, yan po yung aking bike, si Relay. Ayan, solo kami ngayon. Okay guys. Ayan.
<laughs> Nabigla rin si Raleigh ah. So, labas na muna ako rito sa Garbage Hill. Papunta naman, subukan ko kung mapuntahan ko yung Assiniboine Park.